Ayun, mga kuys, alam namin loob. Ayan, kasama natin dito. Kasama namin
Yung number mo, check. Iba talaga.
Iikot ko lang
Tingnan naman, di ba? Contact number mo na siya. Tingnan naman sa settings, sinave mo na siya. Kaya mo, baka baka silipin na sa ano.
Dito kami ngayon sa ano, sa center.
Tingnan, message Ah, sige, zero five four.
Let's go. So, ngayon, medyo magandang panahon.
Okay na.
Dito meron dito.
Oh, dito dito.
So yun mga koys, nandito kami sa mall. Dumaan pagkatapos magsimba.
Geng, geng!
Gingging, busog na naman.
Pag babae, huwag mong buko. Ah, kung totoo kayo mga babae, ha? Tayo lang. Kukunin niyo ako. Tama tayo ng mga yan.
You know? So yun mga koys, tamang ikot lang.
Hanapin natin ano, Brad, yung footlocker. Skechers.
So titingin kami dito ng mga sapatos.
Hanapin natin ano, Brad. Para natin sa kanila, ano, footlocker.
Ayan.
Kasi yung labas.
Yun nga.
Baba mo lang, wala itaas.
So yun nga mga koys, dito kami nag-ikot-ikot ngayon sa Simol. Ayan. So, bali, pangalawang ano namin to. Gala. Ito sa mall. Siyempre, bago tayo magsimula sa trabaho, at least naikot-ikot na namin. Oo. Oh, yan o. Picture. Ayan. So, pumunta kami ng second floor. Kahit di namin naiintindihan yung mga pangalan ng store dito. Tuloy ka lang. Matututo ka din. Huwag kang sumuko. Diba? Kaya mga kasama ko. So, tamang lakad, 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 lakad. Walang katapusang lakad. Yun o. Ang lakad.
Ikaw? Ikaw? Flyers. Ito mimigay.
Ano sa inyo? Ayan. So, dito kami sa second floor. Ayan.
Ay, ito sinabay na.
Naglakad-lakad lang tayo mga guys. Sulitin mo na yung oras na walang trabaho. Sa kakagala. So, kumain naman na kami. Patunaw ng kinain. Kasi marami yung kinain namin.
Kailangan namin maglakad-lakad. So, bali itong mall na to, uh, dinaanan namin ito papunta namin ng dagat. Kaso lang, sarado pa siya ng umaga. Kaya napadaan kami kay Kuya Dindo dito para lakarin na lang namin mamaya pa uwi papuntang ano, accommodation. So, mga kasama namin, <laughs> nauna na sila. Kasi kaming lima dumaan pa dito. At maglakad-lakad. Yun po mga koys. So yun nga mga koys, bababa tayo ulit. Kasi naikot na namin sa second floor. So bali dito naman tayo sa baba. So let's go mga koys. So tamang ikot lang mga koys. Ikutin natin tong Jubail hanggang sa makabisado natin tong lugar na to. Diba? Ilang ano na lang, ilang weeks na lang siguro sisimula na rin kami sa ano trabaho. Kasi ilang ano na lang,
Kahit yung food court, maliit eh.
matatapos lang araw na lang matatapos na rin ng araw na lang matatapos na rin yung Ramadan. So deploy na kami kung saan kami i-assign. Diba? So enjoy na lang natin tong mga
Yung minimum, minimum wages pa. Tapos fifty percent pa yung gano'n.
oras at araw na may opportunity pa tayo para gumala at mag-enjoy.
Pero sa tingin ko sa hotel, kasi
Tamang lakad lang mga koys.
Kasi may ano lang ngayon, may kanya-kanya lang kayo
Wala naman tayo maiintindihan dito kung ano. Kasi puro Arabic.
hindi ka bakla yung
Oh, <laughs> Siyarang si ano yun ah.
Adidas meron.
Wala, takbo naman ako dyan.
<laughs> Ayun mga koys, lumabas na kami ng mall.
Ayos eh. Bakit talaga ng ganito yun?
So, maglalakad naman kami uwi.
Ganda yung mas maganda yung nadaan natin nung nakaraan na naka-brand break out, di ba?
Daw. Parang Manila lang no.
Break pa lang, mahal na.
Puro gala.
Maganda yung ganyan na tapos ikukulay mo siya na ano, ng bumblebee.
Ah, oo.
Angas na, no?
Parang nasa Manila.
Parang nadadaan na. Sigsag tayo. <laughs> Ano ba yun? Parang hyper panda lang yun, di ba? Dito.
Oo. Parang
Wala kasi ba walang
<laughs> Ano sinabi, ano sinabi niyo kanina doon pag uh, ano no, share? <laughs> Nag-share kayo, di ba?
Oo.
Oo.
Tagay gano'n sa amin eh.
Oh. Tawa ko kay ano eh.
Kay.
Si G R eh.
Bakit?
Matutulog. <laughs> Matutulog na siya eh. <laughs>
Antokin eh. Ano, ano siguro yun? Mataas siguro sugar nun.
Tapos sabay, ano?
Si J R, pansit pa kasi antokin yun eh. Naging,
Ah, siya ano, si Princess?
No.
nagiging antokin.
Oo, tsaka, mabilis siya makatulog tapos pag ano, yung hilig agad siya.
Ay.
Busog, antokin nga siya. Mataas, mataas siguro sugar nun.
Oo, pag gagaga.
Loko-loko eh. Tawa ko na tawa sa kanya.
Yung si Jay, mag, ang hilig sa asukal. Nagkakape three in one niya. May asukal ba? Nag-asukal pa. Kanina sabi ko, paano siya mag-unlock?
Ayun mga boys. Uwi na kami. Ito na kami sa highway ngayon. Ali, pumunta kami pala sa Christian Church. Ayun, sinundo kami. So, siguro mga two hours din. At doon na po kami nag ano, dinner.
twenty-nine yun eh.
Mga kuys.
Meron.
Si J R.
Oh.
Pagkatumba magsusupot yan.
Tawa-tawa tayo. Tuloy na nakapalabas ng tuloy bata dito.
Oh, kaya niya lang yung bata dito.
Ayun. So lakad tayo mga kuys pa uwi.
Hindi yung tulad sa atin. Oo. Walang ganun sa kanila.
Medyo malamig ang klima. So anong oras na to?
Nakakagala sila. Ganyan, maya-maya.
Sa nine thirty.
Tulad sa atin na nagpikit, o yung naglalaro.
Walking distance lang naman to mga kuys.
Ito eh.
Sakali na ang exercise lang.
Wala yung medyo na wala yung kay Kay
Ayun, lakay. Ayun, thank you, thank you. Shut ka lang.
Masipag maglakad. Siguro kasi si Joel sa taas na napapwesto, di ba dito lalakad na lalakad.
Hindi. Kaya ako doon.
Andun na sa taas.
Doon na.
Sa kwarto lang siya. Pumasok na lang.
Oo, mahal pero solid.
Subway.
Oo.
Kahit yung ano na, yung short lang, yung junior.
Oo.
Papa dyan. Mate na.
Two.
Pizza na lang, hati-hati tayo.
Seven.
Kanina may pizza doon.
Ayun, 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 nakita dito.
Ay, naman.
Ay, fly.
Walk trip na naman tayo.
Bibigay po kami ng flyers. <laughs>
Survey lang.
Survey yung kasama yung Philippines, oh. Ayos, ah.
Flyers.
So, food trip naman, food trip, kakatapos lang kumain. So, kakain na naman. <laughs> Food trip na naman ang mga iti ko. Oh. So, sila na lang yung nagpipila doon. Ha? Ano ba yung kapalit? May drinks yan? May drinks yan? Bata.
Pili na lang Pepsi dun, no? Sa, ano, two fifty yun. Sige, ate, dito.
Food trip.
Kira brad, maliit lang.
<laughs> Siyempre. Tama yan sa ano natin.
Kahit yung pinaka-kita niya malapad.
Shawarma. Tama yung yung
Thank you for watching. Please like, follow, and share.